Ano problema?
Hindi ko, hindi ako papayag ng ganyan. Hindi talaga ako papayag. Bakit dalan mo ako ng babae ganyan? Mas maedad sa'yo? Ano ka ba?
Ano ba
No?
Ano problema?
nangyari dyan?
Iyo, sino yan?
Asa asawahin ko na nga to, iuwi ko dito sa atin.
Yan iuwi mo sa atin? Ano ka ba naman na? Sus Maria Joseph, ang daming babae! Yan ang dinampot mo.
Ayan nga din sinabi ko sa kanya kanina.
Ano naman problema dito sa ano?
Hindi man nag-iisip yan.
Pinaaral kita, pinaaral kami ng papa mo, tapos ngayon, dalin-dalan mo lang kami ng ganyan?
Kaya nga ma eh.
Ano ka ba naman? Hindi ka ba nag-iisip?
Ano magagawa ko eh? Dapat nga tanggapin nyo na lang to dahil respeto nyo na lang yung gusto ko eh.
Kaya ako sa katwiran mo. Yung katwiran mo na yan, bulok yan. Ano problema?
Hindi ko, hindi ako papayag ng ganyan. Hindi talaga ako papayag. Bakit dalan mo ako ng babae ganyan? Mas maedad sa'yo? Ano ka ba?
Ano problema naman dito?
Sus! Ano ka ba naman anak? Pinaaral ka namin. Ang sabi namin mag, mag-ayos ka sa pag-aaral tapos dadalhan mo lang kami ng ganyan?
Wala yung pag wala na sa tamang pag-iisip tong anak mo.
Kulang ka mas mag-iisip? Ano ka ba?
Excuse lang po. Grabe naman po kayo makalait. Hindi naman porke mas matanda ako sa kanya, ganyan na kayo manalita.
Ay nako, iha!
Nagmamahalan kami.
Oy, ano nagmamahalan? Pati ikaw, ano ka ba?
Nay!
Wala ka na ba sa utak din? Bata pa yan, oh.
Ay, Nay!
Parang anak mo na lang yan.
Ayaw mo baka may, may asawa na yan eh.
Nay!
May asawa ka na. Nakita ko sa mukha mo. Tingnan mo, may asawa ka na.
Maganda.
Hindi ah, wala akong asawa. Mata- tumanda lang talaga akong ganito.
Ay nako.
Eh, yun nga.
Kaya kausapin mo yung anak mo. oh.
Ikaw naman, nalalaki ka. Nag-iisip ka ba?
Dadala na naman dito ko.
Kung sino-sino lang dinala, dinala mo kami dapat ng dalaga, yung hindi ganito, ano ka ba? Ano, sus, Diyos ko, ano ba naman? Yung anak mo na yan, wala talaga yan sa utak. Wala talaga yan.
Yung sinasabi ko sa'yo.
Kaya kausapin mo yan, matigas ang ulo niyan eh.
Diba?
Talaga sobrang tigas nito.
Gusto mo? Wala naman, wala naman na kayo magagawa dahil ito na yung ginusto ko. Dahil dapat nga tanggapin nyo na lang kami dyan eh.
Eh,
Tapos dito mo iuwi.
Ay, hindi ko matatanggap. Ba't
Hindi ako talaga iuwi. Tas saan, saan mo naman kami papat, ano, papatuloyin?
Kaya kausapin mo si mama mo.
Hindi ako papayag. Maghanap kayong titirahan nyo. Hindi dito. Ano yan?
Eh, hindi dito.
Dadalhan mo kami ng di namin gusto? Ano ka ba?
kaya nga.
Sa isip mo, hindi ka man lang nag-isip muna.
Ano ka ba, nak?
Ate, wala kaming pakialam kung di mo kami gusto.
Eh, maghanap, maghanap kayo ng tirahan nyo.
Pagmamahalan kami ng anak mo eh.
Hindi yung dalan-dalan mo ako dito.
Huwag mo gawin yan dito.
Tigilan mo nga ako, nak. Ano ka ba? Hindi ko talaga.
Hindi nyo man lang, hindi nyo man lang kami nirerespeto kung ano yung pinili ko. Dapat kayo yung magulang ko, kayo yung unang man sa akin.
Ay, nako, ano yan. Di ba pinag-aral ka lang ni mama?
Bago mo ano mo yan.
Tapos ganyan lang yung anin mo.
Ano ba yan?
Kapatol ka sa matanda. Tama ba yan?
Kung hindi nyo kami takayin tanggapin niya sa bahay na yun, hindi lilipat kami.
Ang Bata-bata mo pa eh. Kaya ang bata-bata mo pa.
Oo, tama lang yan. Ayaw ko nga kayo tanggapin eh. Sa ngayon pa nga lang, di ko natanggap.
Mag-isip ka.
Mag-isip ka kasi.
Hindi ka marunong mag-isip eh.
Bakit tingin niyo ba sa akin hindi nag-iisip? Nag- nag-asawa ko ng ganito?
Oh.
Hindi na agad nag-iisip?
Naku.
Halos kay edad na ni mama mo. oh.
Oo, kaedad ko na yan. Ano ka ba?
Sabi naman, bakit? Ano naman kung kaedad nyo to?
Ginoo ko nakasiwa talaga yung...
oh. Sasagot ka pa ng hindi.
Sumasagot ka pa kahit mali ka na. Kailan ka ba naging tama sa ginagawa mo ngayon? Di ba hindi? Tama ka ba dyan sa desisyon mo? Di ba hindi?
Grabe naman kayo. Ugali nyo talaga.
Oh, ikaw ba tama mo sama?
Ugali. Ikaw ka mo ang may ugali dahil desisyon ka ng desisyon, di namin alam.
Kung ganyan ang ano ninyo, sige. Lilip, hindi, hindi na kami ano.
Dapat sinabi mo muna bago mo inuwi yan dito.
Hindi na kami titira dyan. Lilipat na lang kami.
May cellphone naman na. Dapat nagsabi ka, ma, may dadalhin ako pa. May dadalhin ako babae. Baka mamaya, di nyo magustuhan.
Hindi, wag na.
Di dapat.
Hindi na, sige na.
Hindi, okay,
Lilip, aalis na lang
Masabi mo sa amin kung anong...
okay lang sana magdala ng babae.
kami.
Dapat kasi ang edad niya rin, di ba?
Oo nga.
Eh kaso eh,
Wala naman sa ano sa edad yan ah.
Ano ba?
Bakit ba ang ano nyo? Bakit mapangusga kayo masyado?
Ay, nako.
Mahal ko yung anak nyo, mahal din niya ako.
Ay, nako. Wag mo, ano yung mahal-mahal na sinasabi mo?
E di maghanap kayo ng tirahan nyo.
Ano ka ba? Ano pinakain mo dyan sa anak ko, ha? Ano pinakain mo sa anak ko? Magsabi ka nga.
Nagmamahalan kami ng anak mo, kaya wala na kayong
Nagmamahalan. Uy, mag-isip
Mahal na yung
magagawa.
ka,
Kung
pagmamahal mo.
mamahalan.
ayaw na nila sa akin, edi maghanap na lang tayo ng ibang
Kakainin nyo yung pagmamahalan nyo. Kainin nyo yan.
Hindi, sige.
matutuluyan, han.
Ano, hanap na lang kami ng ano, ng
Hayaan mo sila.
Ay, nako.
titirahan sa labas. Hindi yung ganyan.
Huwag kayong pumunta dito kahit na kailan na.
Talagang hindi na kami, hindi na kami babalik.
Kalimutan na kita ang anak kita. Tandaan mo yan.
Ano po?
ayun ako.
Ha? Ay, tapos na pala.